An enemy has been slain.
Madalas, kayabangan ang pinapakita kapag mahilig tayo mag-recall o TP-TP sa mga kalaban natin. Minsan, kalakasan din ang pinapahayag nito, lalo na kung pagkatapos ka makakuha ng kill, iwanan mo ng recall o TP-TP ang kalaban. Pero bago mo gawin ang nakakapikon na gawain na iyan, tiyakin mo muna na kaya mong panindigan, para hindi ka kainin ng kahihiyan. Sa match na ito, gumamit ako kay Uranus, para gampanan ang XP lane.
Ally has been slain.
Sa umpisa, hindi ko masyadong pinapansin ang pang-asar ni Chou, kahit pa dalawang beses nila akong na-pick off dahil medyo lumalim ang pang-zozone ko sa kanila. Parang sayang din ang mga ginagawa ko dahil hindi pa masecure ng jungler namin ang turtle kahit pa namamatay na ako kaka-zoning. Na-challenge lang ako noong nag-TP-TP na si Chou.
Ally has been slain. Ally has been slain.
Pero syempre, hindi pwede yan kay idol yung si Saitama, kaya Beast Mode Level 1 activated na agad.
Has been slain. Ally has The enemy has slain the turtle. Has been slain. Ally has been slain. Enemy double kill.
Tandaan mo idol, iba ang gigil na may konting utak sa gigil na naging tanga. Kaya matik na Beast Mode Level 2 activated na.
Our turret has been destroyed. You have slain an enemy. Enemy killing spree. Shut down. Double kill.
Wala akong paki kung may Angela pa silang kakampi, mararanasan nila ngayon ng zoning na ngayon lang nila matitikman. Kaya matik na rin, Beast Mode Level 3 activated.
An enemy has been slain. An ally has been slain. Enemy double kill. Shut down. Your team destroyed a turret. Killing spree.
You and my master are much alike.
Our turret has been destroyed. An ally has slain the turtle.
The master once promised to make me a bride.
Kung mapapansin ninyo mga idol, level gap pa nga ako kay Chou at sa iba pang mga kalaban, pero dahil nagagawan ko ng paraan na ma-zone out ang mga kalaban, lalo na sa bawat pagkuha ng objective, kaya nakuha ng mga kakampi ko na makalamang.
Ally has been slain. Your team destroyed a turret.
Laging tandaan idol, bilang XP laner, priority mo ang mang-zone out, at pangalawa na lang ang kills, kaya mas maigi na gampanan mo ng mabuti ang role mo, para makagalaw ng mabuti ang mga kakampi mo.
Ally has been shut down. Mega kill.
Hindi lang kasi sa paramihan ng kills mabuhat mo ang mga kakampi mo, kundi sa mas efficient na paraan ng pagganap ng obligasyon mo.
I feed on life. All intruders shall be
An enemy has been slain. Double kill.
ether.
Request backup. An ally has slain Lord.
Sa puntong ito mga idol, malakas na ang loob ko at ng mga kakampi ko, na maipanalo ang match na ito, kaya noong nahuli namin si Chou, natipihan siya sa mukha ng tatlo.
An enemy has been slain. An ally has been slain.
The master once promised.
Monster kill.
Dahil nakuha namin ang Lord, diretso na push agad sa base ng mga kalaban, kaya nakuha namin dito ang panalo. Para sa emblem at item build, mag-comment ka lang sa comment section. Tapusin mo hanggang sa dulo ng video, dahil baka pangalan mo na ang ipagsisigawan ko.
Ally has been initiate retreat.
Bago ko tapusin ang video, shoutout muna sa lahat ng mga mababait at napaka-supportive kong mga followers, kagaya nina Glenn Malunes, Pangs Burgos Maubog, Wise Will Garna, Janjan Aquino, Bullet Gutierrez, Abainza Adan, Uding Jalan, AJ Madayag, Alright Nebres, Castillo Ralph Christian, Jave Rangel Yuzon, Marban Cuyos at Raymark Camansa. Maraming salamat sa walang sawang pagsuporta ninyo sa aking mga content at sa mga paparating pa. God bless sa inyong lahat.
Nothing can silence us or me.
Victory!